Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This throwback story is from Rex. Dear Cathy G, magandang hapon sa inyong lahat mga ka-vibes. Ako nga pala si Rex, hindi ko tunay na pangalan, thirty-five years old mula sa Ormoc City. Kasalukuyan nagtatrabaho dito sa Manila, Cathy. Gusto kong ibahagi sa inyo ang pagbabalik tanaw ko nung panahong hindi pa uso ang teknolohiya. Ang sarap lang balik-balikan nung bata pa tayo, no? Yung tipong wala pang cellphone, tablet, laptop, o anumang gadgets na meron tayo ngayon. Factory worker nga pala ako dito sa Parañaque City, Cathy. Mahirap ang buhay namin pero nakakaraos naman. Ang nanay ko na lang, obligasyon ko sa buhay. May sarili-sarili ng pamilya mga kapatid ko, bunso ako sa anim na magkakapatid. Ako na lang ang wala pang sariling pamilya. Sa ngayon ay mas gusto ko munang alagaan ang nanay ko. Katwiran ko kasi, hindi natin alam kung hanggang kailan na lang ang buhay ng mga mahal natin sa buhay. Pansamantala ko munang isinantabi ang pansarili kong kaligayahan dahil mas gusto kong alagaan ang nanay ko. Minsan, napag-usapan din namin ng nanay ko ang tungkol sa diperensya naming mga bata noon at ngayon. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan, lalo na ng mga lolo at lola natin, na taon-taon ang pagbabago ng mundo. Sabi ng nanay ko, mas okay na lumaki kaming mga anak niya noong hindi pa masyadong usbong ang teknolohiya dahil na-enjoy namin ang pagkabata. Kumpara ngayon na halos lahat ng kabataan ay busy na sa kaka-cellphone. Meron akong pamangkin, Cathy. Kasalukuyan siyang may sakit na computer vision syndrome addiction and sleeping disorders. Sa mga hindi po nakakaalam ng sakit na ito, ang computer vision syndrome ay isang digital eye strain. Ang sakit ring ito ay sumasakop sa iba't ibang problema dala ng sobrang paggamit ng computer at iba pang gadgets. Pwede ka makaranas ng paglabon at dobleng paningin, iritasyon sa mata, pagsakit ng ulo, leeg at likod. Addiction din sa paggamit ng gadgets at hindi na halos nakakatulog dahil obsessed, hindi na siya mapigilan sa paggamit nito. Maraming kabataan ang may ganitong klaseng sakit sa panahon ngayon, Cathy. Nakakalungkot lang dahil isa ang pamangking ko sa nag-undergo ng ganitong sakit.
Lagi naming dinadalaw si John sa hospital kung saan siya naka-admit, Cathy. Nine years old pa lang siya. Umiiyak siya kapag walang hawak na gadgets o cellphone dahil nung baby pa lang siya, cellphone na ang unang laruan na ipinahawak sa kanya ng kanyang mga magulang. Hindi marunong makipaghalubilo sa mga classmates at mga kapitbahay naming bata kaya siguro tinamaan naman ng sakit ng ganoon, Cathy. Hindi pa naman ganoon kalala ang sakit ng pamangkin ko. Pero awang-awa ako sa kanya. Kami noon naglalaro lang kami sa labas ng bahay ng mga kapatid ko. Habulan, tayaan, taguan at marami pang ibang pisikal na laro. Kahit medyo matitigas ang ulo dahil laging nasa lansangan para maglaro, lumaki naman kaming may matitibay na pangangatawan at buto. Naalala ko pa noon, Cathy, ang paborito kong laro ay patintero, kung saan hindi ako mataya-taya ng mga kalaro ko dahil sa bilis at diskarte kong tumakbo. Palagi rin naming nilalaro noon ang sipa, langit lupa, luksong tinik at batuhan ng bola. Ilan lang yan sa mga palagi naming nilalaro, Cathy. Kahit na laging pawis at amoy araw, sige pa rin ang paglalaro. Isa ito sa mga memorable na nangyari sa kabataan ko na gusto kong balik-balikan. Yung mga panahong iisipin mo lang kung sinong susunduin mo para maglaro, kung sinong kapitbahay ang isasali mo sa laro, wala pang iniisip na problema. Lagi lang masaya. Hindi gigising na maaga pag walang pasok. Gagawin lang ang mga nakatokang gawaing bahay at yun, may passes, pay passes ka na para makapaglaro hanggang gusto mo. Sa ngayon, Cathy, malaki na din ang advantage ng mga kabataan dahil sa pag-usbong ng teknolohiya, maraming bagay ang madali nang nagagawa ng generation nila. Madali silang matuto na kung papaano ang takbo ng mundo. Ang mga kabataan ngayon, isang tingin pa lang sa gadget, alam na kung papaano paandarin ang mga ito. Hindi katulad namin, natin, na kailangan pa ng tutorial at magbasa ng mga brochure kapag may bagong app. Ang sarap lang balikan ng mga panahong yun, Cathy. Kung may oras lang ako, tuturuan or ituturo ko sa mga pamangking ko ang laro namin noong araw. Para naman hindi lang sila nakatutok sa cellphone. Nagpapasalamat din ako sa mga magulang ko dahil lahat kami ay napakalaking or napalaking malusog ang pangangatawan.
Kung ako lang naman, Kathy, bias na kung bias, pero sa aking palagay, mas pipiliin ko ang henerasyon namin. Hindi dahil ito ang kinagisnan ko, pero dahil mas gusto ko ang benefits ng pagiging noon. Nagpapasalamat din naman ako sa technology natin ngayon dahil mas mapada- napadali ang pakikipag-communicate sa mga mahal natin sa buhay. Hiling ko lang sana, Kathy, sa mga magulang na nakikinig ngayon sa inyong programa, huwag nating hayaan na malulong ang mga bata sa paggamit ng gadgets dahil para rin ito sa kalusugan nila. Limitahan ng tama at gamitin ito sa mabuting paraan. Gabayan natin ng tama ang ating mga anak. Hanggang dito na lang ang sulat ko, Kathy. Maraming maraming salamat po sa pagbasa nito. Gumagalang, Rex.
Love Me, Cathy G.